Magandang araw, Taguig. Narito na ang ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Martes, unang araw ng Agosto sa taong twenty twenty-three. Ayon sa PAGASA, patuloy ang pagbaybay ng Typhoon Falcon sa karagatan sa loob ng Philippine Area of Responsibility malayo sa kalupaan ng bansa. Huli itong namataan kaninang alas kwatro ng madaling araw sa layong nine hundred twenty-five kilometers silangan hilagang silangan ng extreme northern Luzon. May taglay itong lakas ng hangin na aabot sa one hundred seventy-five kilometers per hour malapit sa gitna at mga pagbugso na aabot sa two hundred fifteen kilometers per hour. Kumikilos ito pahilagang kanluran sa bilis na twenty kilometers per hour. Sa kasalukuyan ay wala itong direktang epekto sa ating bansa, ngunit patuloy nitong ine-enhance ang habagat na nagdudulot ng mga pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Luzon. Inaasahan din na lalabas na ito ng P A R mamayang hapon o gabi. Samantala, ayon naman sa ating tower system, makararanas ang ating lungsod ng maulap hanggang sa makulimlim na kalangitan at tsansa ng mga occasional rains at mga malalakas na bugso ng hangin dulot ng pinaigting na hanging habagat ni Bagyong Falcon. Maaaring maranasan pa natin ito hanggang sa susunod na tatlong araw. Ang magiging agwat ng temperatura ngayong Martes ay maglalaro sa twenty-five hanggang sa thirty degrees Celsius. Maaari namang umabot sa thirty-seven degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw. Inaasahan naman na maglalaro sa thirteen hanggang twenty-six kilometers per hour ang bilis ng hangin na manggagaling sa Timog Silangan. At ayan ang latest sa lagay ng panahon para sa araw na ito. Patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather Report for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako po si E J Laguna. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.